Binuksan ng mga manggagawa ang truck at ibinaba ang lahat ng bagong nahuling salmon. Lahat ibinuhos sa open field. Matagal nang naghihintay ang mga manggagawa rito. Nang hindi pinansin ang salmon, dali-dali silang gumamit ng kutsilyo para kainin ito at pagkatapos ay ibinigay sa susunod na tao. Ang pangalawang manggagawa ay magbubukas ng isang tatsulok na butas sa tuktok ng isda, kung saan kumonekta ang mga itlog, at ibigay ito sa ikatlong tao. Malumanay na tatanggalin ng ikatlong tao ang natapos na itlog, itapon sa susunod na basket na natatakpan ng plastic. Susunod ay ang hakbang ng pagsusuri sa bawat hibla ng itlog. Ang manggagawa ay gagamit ng gunting upang putulin ang labis na balat ng isda at karne sa dulo. Nililinis ang mga capillary sa ibabaw. Sa wakas, ito ay tatalian ng isang string na nababanat na banda. Magdagdag ng sea salt sa bawat string ng mullet roe. Pagkatapos ay ikinalat ito ng maayos sa kahoy na tabla sa tabi nito. I-stack lang ang bawat layer sa ibabaw ng bawat isa hanggang sa maabot mo ang isang tiyak na bilang ng mga layer. Pagkatapos ay takpan ito ng kahoy na tabla at pindutin ang dalawang semento na ladrilyo sa itaas. Sa ilalim ng epekto ng pagpilit ng mga brick at asin sa dagat, ang tubig sa mga itlog ng isda ay unti-unting dadaloy palabas. Pagkatapos ng humigit kumulang walong oras, aalisin ng manggagawa ang kahoy na panel. Gumamit ng tubig upang hugasan ang layer ng asin sa ibabaw ng mga itlog ng isda. Hinugasan niya ang mga iyon at saka maayos na tinupi para matuyo. Mag-iwan ng humigit kumulang tatlo hanggang limang araw. Ang masarap na mullet roe ay handa na. Matapos tumira ang mga itlog ng mullet sa paglipas ng panahon at masusunog, ang isang malambot na pelikula sa ibabaw ay magbubunga ng reaksyon ng Maillard. Naamoy mo na ba ang bango sa screen? Uminom ng alak, huminto sa pagkain ng mani at subukan ang isang kagat ng mullet roe.